Top.
Ay, mga <laughs> laki.
Fold, release. Yan po yung basic shape natin na, ay beginner shape is bowl.
Ang ganda.
So, bowl ang ginagawa ni
Hi, good morning everyone. Oh my God. It's already seven thirty in the morning na. So, may thirty minutes na lang ako para mag-prepare, para maligo at pumasok. So, oh my God, mag-prepare na po ako ng aking gamit para maligo at magbihis. So, ito po yung laging ginagawa ko pag ako ay papasok, nagpe-prepare ng aking damit at susuotin bago ako maligo. Ayan, ganito ang lagi kong ginagawa. And where's my shoes? Saan yung sapatos ko? There, oh my God, medyo may kalawang, ay kalawang tuloy, may dumi siya ng onte. Um, ayan. But this is my closet. And then yung the rest, kasi naglaba ako kahapon, hindi ko na siya na-vlog kasi nagmamadali ako. So guys, maliligo na po ako. See you later. So guys, nakabihis na po ako and sure na sure ako na late ako ng ten minutes kasi it's already eight A M in the morning na. Eh, ang pasok ko is eight A M So, let's go guys, and we're going to my work na. Excuse me! Excuse tita! Ayan.
Nakakalungkot naman. Lalo tuloy nadadagdagan ang kalungkutan natin dahil sa kadilimang ito. Wala tayong napapala sa paghanap natin.
Ayan, so ako ay bababa na. And I'm cook. Ito po ang lagi kong ginagawa. Um, so, um, nakakaloka ang battery ng e-bike na parang sampung kilo ata ang bigat nito. Ay, Diyos ko. Ayan, oh, parang sampung kilo yung bigat ng battery ng e-bike. So, tapos, ilalagay ko siya sa, ilalagay ko siya sa e-bike. Ah, ito po yung lagi kong ginagawa every morning bago pumasok. Yes. So, ayan na po ang aking e-bike. And, ayan. Ilalak. Ah, ang bigat, grabe. Mm. Kailangan pa din ng force kahit mabigat yung ginagawa ng aking bitbitin. So, ilalabas ko na po ang aking e-bike. Siyempre, don't forget to wear your mask.
Ayan. Wait lang guys, ilalabas ko lang ang aking Kahit mahuhulog pa. So guys, I'm going to my work na po. Yeah. So bye! See you later!
I'm back! Oh my God, ang here na sa aking trabaho. So, ang dami ng tao. Um, I'm sure I'm late.
Office kasi nga, ba't daw kami
And, syempre, mag... Oh, so, thirty-six point five. So, normal. Yes. Ay! Ang yaman na din ng pintuan! Hi, Ate B.
Hi! Good morning, Marian!
Hi. I'm here now. Oh my God. Good morning, everyone. Yes. Hello.
Marian, ha?
Good morning.
Naka-live.
Hindi po. Ayan, nandito na po ako sa aking munting trabaho.
Kukuhain ko na lang information niya, ha?
And ang sekretary po namin sa aming konsehala Kate de Guzman ay si Claire Cruz and Mimi and oh my God. Bye! See you later, guys! Hello, everyone! Yes. Oras na po ng trabaho. So, iba-vlog ko lang po yung ginagawa ko sa barangay. Ang ginagawa ko po dito ay mambwisit sa loob. <laughs> And here's Tito Roy and Tita Ruby. Hello, good morning. And may tao na. So, ganito po ang ginagawa ko lagi kapag naka-duty po ako. Ayan.
twenty-five na lang, sir.
Ballpen.
twenty-five.
Nagsisedula ang K.
Ate Ruby, papaliwan na lang twenty-five.
Ay. Okay lang po kahit wala na po yan.
Ano yung bilang ko lang. Ayaw mo noon, madidetect agad.
Where's the heart?
<laughs> Para mas malaman.
Ano po to?
Oo.
Um, ilang years na pong nagtatrabaho po? thirteen years po? Ang wait lang po.
Ha?
One year na.
Hindi, yung una ko mayroong ilong kasi. Pero yung pangalawa sa bibig na lang. Hindi, yung una ko may ilong sa bibig.
Po.
Tapos yung pangalawang, ano, pangalawang sa bibig na lang.
Ay, sige po. Salamat po.
Oo.
Kontayin natin, Gina.
Luluha ko talaga eh.
May kalamansi patis? Patis? Kalamansi patis.
Po?
Pagka sa ilong ko,
Po?
May tinapa ba?
nakikita ko, luluha.
Um, pera na lang po ng I D po.
Tinapa? Tsaka itlog. Ikaw, Jenny, sa itlog.
Okay.
So, one hundred eighty-four po. Wait po.
Ikaw, Marian, kakain ka?
Magkano ulit?
Anong ulam?
Magkano ulit?
Tinapa siya. Ako kami bago bigyan may itlog.
Hmm. Diet ako. Charot. <laughs> Po? Po? Okay po. Hindi po, okay na po. one hundred eighty-four lang naman po.
Ah. Ah. Hindi, basta
And bye.
Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight.